Hello guys, so andito kami sa ano, sa Tayak. Naglalakad-lakad pa kami, so napakahirap, napakaahon. So okay lang, worth it naman. So ayan siya. Now is 6 a.m. So, ayan yung madilim pa siya.
Hindi ano, pag ano, pag ginamit.
Pero pag tinapat sa langit, so ang ganda niya, di ba? Ang dami-dami niyang puno, ang sarap-sarap, nakaka-peace of mind. Ganyan. So yan, napakahaba pa namin lalakadin. Siguro mga 1 hour pa kami maglalakad. Yo, mga 1 hour pa tayo maglalakad.
Wala na naman.
Ah, wala na naman daw. So, yan.
Tawag, tawag din.
Kasi maaga pala tayo. Ba, nag-aakay na yung katawan ko?
Alert sundad Cedric ay tawag ano.
Sarap ng hangin, fresh na fresh.
Ay, tawag na ako, hindi na makalis dito.
Hello guys, so yan. Pagod na sila. Pagod na ang mga bata. Oh. Ang layo kasi, mga 2 to 3 hours walking. Pagod na pagod na. Yung mama, picturean ko daw siya. Video ko daw siya.
Panay, ano, pantitigil tayo.
Ayan. Ang ganda.
Ang lakas na ng
Ayan, oh. Ang ganda ng mga ano, mga green, green, green. So, ngayon is naambon-ambon.
Kung mga sundalo ba nandyan?
Hello guys.
Hindi po, mga ano po sa
Tauhan ng mayor?
Tanggalin ko nga yung ano.
mga munisipyo.
So, tamang ano, walking, walking. So, naambon.
Dati po, sundalo kasi napalitan ho.
Buti na lang tumaba siya. So, yan. Ang kapunuan. Nature na nature. Ganda. Pwede bang libre na lang?
Libre na dito. Pagod na.
<laughs> Pagod na ibabayad pa, no? So, hello guys. Ayan na siya. Malapit na kami. So, medyo madagim lang kaya marami siyang fog. So, Malapit na namin makita at matanaw. So yan, daming pumupunta dito. Yan, mga nakasasakyan sila. Tapos ayan yung mga ano, nagmumotor. Diba? Kasi napaka-nature ng place dito talaga. Ang ganda. Nakaka-refresh. You know. <laughs> O, diba? So, hello guys. So, kakain daw muna kami bago kami umakyat sa kadulo-dulo na.
Sama mo ako, ma.
Creamy white.
Para daw may lakas. Kasi kanina hindi kami kumain. So, yan. Saka, naabot-abon pa. So, tamang tambay muna kami. Di ba? Ang sarap ng ganito. Yung kahit walang pera, pero no. Kaway na. Makaway. Daddy! <laughs> Ano ito si Arsiana? Iyo, ma, magtigil ka.
Dumami na yung mga bahay dito.
Guys, kain daw muna kami. O, baka, oh. <laughs> So, yung pong kutsara niya na baloktot. <laughs> Kamay mo na kasi. So, yung kanya, chicken log. Sa kanya, pork log. Kami, syempre, mami lang. Mga, ano. Ayan si Joe. Kamay, Joe. Hi, Michelle.
Kain.
Hi, Daddy. Daddy Joe.
Uy, nababasa pa.
So, hello guys. Ito na, maglalakad na ulit kami. Ay, nako. Papunta doon sa dulo. Diba? Ganda. So, yan. Ito po yung ano, kanilang mini hotel. O, diba social? Parang ganda. Parang ang sarap dito magstay.
Stay lang.
Doon po sa ano.
Tanggalin mo yung ano, shield. So, yeah. Ang lamig.
Lamig step nanginginig ako.
<laughs> Wala kaming jacket. Nasa Baguio ba kami? Yan, nature na nature siya. So, yan guys. Ito na kami. So, paakyat na kami. Ayan. Ang dami-daming people. So, yan po. Paakyat na po kami sa taas. So, may mga tagawalis.
Ano yung unggoy?
Tanaw.
Sama ako din eh.
Oh. Teka lang. Ah, may mga animals na? Ba't dati wala? Po natin ang video.
Ayan, kaya wala gusto ni Tia.
So, di ba? Alam niyo po yung after 2 years, wala pa pong ganyang mga animal-animal. Oh, nasa Noah's Park na po kami this way daw. So, yan, di ba? Ang ganda talaga. Nakaka-fresh. Nature na nature ang dating.
So, yan po. Noah's Ark. Welcome to Tayak Hills. So, yan po.
Ayan na mga unggoy. May sama mo sa video. Pakita mo kay Mayan.
Nasaan?
Ayan.
Nasaan unggoy?
Unggoy, ayan.
Doon, kahoy.
Ah. So, yan. Oh, may mga elephant. Ang galing niya. Parang siyang style zoo. Pero kahit po siya mga, ang tawag doon?
Ano lang yan?
Yung mga,
Ewan ko kung anong tawag yun. Noah's Ark nga eh, kasi puro hayop.
oh, ayan po. Di ba nakakatuwa siya? Ayan. Dapat tayo doon na.
Mamaya pag ano natin.
Oh, yan. Diba? Ibang-iba na siya ngayon. Dati noon wala pa siyang mga ganyan-ganyan. After 2 years, ang dami niyang pinagbago. Ang dami ng kainan. Nung kami pumunta dito after 2 years, kami lang yung tao. <laughs> Solo namin yung mundo. Oh, diba? So, yan. Videohan ko daw kay, isesend daw sa kanyang kapatid. Ayan, oh, may mga nagpo-photographer po. Ayan. Napakaraming step po nito. So, yan po. Sila po ay, yung iba po pauwi na kami, paakyat pala. Baka, maano, ma-full memory. So, ang lamig.
What?
Ang lamig-lamig. Corona. <laughs>
Ano?
Corona. Hachu daw eh. Hachu. So, yan guys. Umuulan na naman. Ayan, nasa langit na kami. Ayun yung pag. Oh, ayan po. Tuloy ang lakad. Ang ganda. Nature. Dala na naman ano. So, yan guys. Kumain na naman ang ulan. Oh my God.
Madali!
Takbo! Kuyog. Dito tayo po.
Para kami mga basang sisiw. <laughs> Grabe ulan.
Ang pangit ang punta natin.
Ulan ay.
Kahapon, ang ganda ng panahon.
Para kami basang sisiw. So, yun guys. So, naulan nga. Kaya tambay muna dito. Tambay muna. Ang daming tambay-tambay na. Hindi makapag picture-picture na. Hindi pa kami nakakaakyat doon sa taas kasi nga malakas yung ulan. Kaya tambay muna dito. Ang lamig. Yan guys, uminit na siya. So, ang ganda na. Yan. Para kami nasa Baguio. You know? <laughs> Ah, ang lamig ng hangin. So, yan. Dito na kami sa taas. Ayan na siya. Ay, ang lamig. Grabe. Ang hangin. So, yan guys, <laughs> grabe. Oh. Lumilipad yung aking buhok. Sobrang lamig. Parang kaming nasa Baguio or Tagaytay. Yan.
Ah! Lamig. Ah!
Yan. Lamig! Guys, may pa-rainbow na siya. Oh, lumiliwanag na.
Mapicturean mo nga si Joe.
<laughs> Grabing lamig.
Nangangapal na ako.
Sa San Pablo ay ano, may araw na. Kita ba bahaghari? Nawala na siya. So, yan. Lalabas na si Haring Araw. So, yan. Nandito kami sa taas. O, Edwin, ayan daw, oh. Baka gusto niyo pumasyal. So, yan yung view. O, ayan si Michelle. <laughs> Si Joe. So, ayan. Dami nagpipicture-picture. So, yan. Pasyal kayo dito sa New Year. Babalik tayo. So, yan, oh. Di ba? Ganun. Nakaka-refresh. Nature na nature ang dating. Kaya, guys, punta na kayo dito. Sa Tayak, Rizal, Laguna. O, di ba? Ang ganda. Grabe, ang hangin. Nakakalipad ang cellphone. Ayan. Nakaganda niyo, oh. Ang ganda. Wala na.
Kaya natin ang aking lamig. Dito.
Isa pa. Malas na, last na.
Guys, puyog na puyog kami. Andito na kami sa bayan ng Rizal. Pauwi na kami.
Sakit.